Gala-gala lang dito sa Torre di Palma. Grabe, ang, ang ganda ng mga restaurant dito kasi meron silang ano, view na ano talaga maganda. Ayan. Grabe. Maliit lang siya na paese pero puro mga restaurant ang nandito. Tingnan mo naman mga pa. Oh, mga restaurant na nandiyan dyan. Ito lang. Ayan simbahan. Meron. Yung mga lamesa. Parang yung sa elementary na school. Kiss! Punchy handmade. Centro Relax. Ang ganda dito, no? Bello qua. Ayan, may simbahan.
Mia.
Ah!
Meron din doon, oh.
Arriva Sur, mi sa quella Valindi. Riva Sur o no?
Verde.
Ah, Verde Mare. Ayan, Verde Mare. May swimming pool doon, guys, ah. Ayan.
Ito na din sa mo dito.
Eh, bababa.
Bababa.
Ang ganda ng panorama dito, oh.
Ito pa. Ayan, may train doon, oh. Ayan yung train. Questo qua. Oh, psst. Ah, vale.
Lahin pa eh.
So, yan guys, oh. Yan na yung aming
Minsan nauuna, minsan nahuhuli.
ang cute. Ayan. Ang ganda dito sa taas, guys, kasi maganda yung ano, kanyang panorama doon. Maganda yung panorama. So, kung dito ka nakatira araw-araw, pag nagbablog ka, hi guys, good morning. Good morning sa view natin, gano'n, no? Ang ganda kasi ng view. Ang ganda talaga. Kaso, syempre, saglit lang kami dito. Ayan. Ang ganda ng view. Kung, tung, kung dito ka lang talaga nakatira, ang, ang ganda. Araw-araw ka may vlog. Ay, yung bahay mo tapos may balcony ka dyan sa taas. <laughs> Di ba? Ayan, balik kami dun kanina kasi inom lang kami ng um, may inom.
Müsst ihr streiten? Muss das sein?
Hanap siya ng bat.
Ang tingnan mo, una tatanim kaya yan. Lipat kami, lipat. Hindi daw po, ano dun. Ang dami mga tourist.
Tabakerya ng noon.
Ah, tabakeria noon ngayon restaurant na.
Hindi, restaurant pa rin.
Ha?
Ay, tabakerya pa rin siya. I mean, ano yung style niya.
Ah, ganyan yung tabakeria noon. Ah.
Eh?
Ito yung panorama guys, oh. Eh?
Ieri oggi, eh?
Yeah.
<laughs>
Ieri oggi.
Perché visto, Valentina ha chiuso la banca, eh? <laughs> Chiuso la banca, deve fare i soldi.
<laughs> Ang ganda ng panorama dito. Ang ganda pag dito ka talaga nakatira, no? Tapos yung bahay mo may ganyan, may, may balcony ka. Tapos araw-araw na yan, yan, yung, yan yung view mo araw-araw. Dagat.
Eh, dopo quando torno veniamo a cena qua.